Ano ang tamang pagsamba?
Mga talatang pagsamba. Ano ang tamang pagsamba? Tara ating pakinggan at pag-aralan kung ano ang sinasabi nagsalita nagdakilang Diyos ang Bible. Ito ay ayaw ng Diyos na paraan nagpagsamba. Unang Samuel Kapitulo fifteen versikulo twenty-three sapagkat ang panghihimagsik ay gaya ng kasalanan ng panghuhula, at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga terap. Sapagkat dahil sa iyong itinakwil ang salita ng Panginoon, ay kanya namang itinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. Jeremias Kapitulo tres versikulo nuwebe at nangyari, sa walang kabuluhan niyang pagsamba sa Diyos-Diyosan, na ang lupain ay nadamhan, at siya'y sumamba sa pamamagitan ng mga bato at ng mga kahoy. Ito pa ang mga talatang ayaw ng Diyos na pagsamba. Mateo Kapitulo fifteen versikulo nuwebe datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ang mga utos ng mga tao. Marcos Kapitulo siyete versikulo siyete datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao. Juan Kapitulo four versikulo twenty nagsisamba ang aming mga magulang sa bundok na ito, at sinasabi ninyo, na sa Jerusalem ay siyang dakong kinakailangang pagsambahan ng mga tao. Mga taga-Roma Kapitulo dose versikulo uno Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. Unang mga taga-Korinto Kapitulo ten versikulo siyete Ni huwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, gaya niyaong ilan sa kanila, ayon sa nasusulat, naupo ang bayan upang magsikain at magsiinom, at nagsitindig upang magsipagsayaw. Unang mga taga-Korinto Kapitulo ten versikulo fourteen Kaya, mga minamahal ko, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Mga taga-Galacia Kapitulo singko versikulo twenty Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya. Efeso Kapitulo singko versikulo singko Sapagkat talastas ninyong lubos, na sino mang mapakiapid, o maalay, o masakim, na isang mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ay walang anumang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Diyos.
Kolosas Kapitulo dos versikulo labing-walo. Sino man ay huwag manakawan ng gantimpala sa inyo sa pamamagitan ng kusang pagpapakababa at pagsamba sa mga anghel, na nananatili sa mga bagay na kanyang nakita, na nagpapalalo ng walang kabuluhan sa pamamagitan ng kanyang akal ang ukol sa laman. Kolosas Kapitulo dos versikulo twenty-three. Ang mga bagay na iyay katotohanang mayroong anyo ng karunungan sa pagsambang kusa, at sa pagpapakababa, at sa pagpapakahirap sa katawan, ngunit walang anumang kabuluhan laban sa ikalalayaw ng laman. Kolosas Kapitulo tres versikulo singko. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang ng asa ibabaw ng lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa, at kasakiman, na iyay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Hebreo Kapitulo nine versikulo uno. Ngayon, ang unang tipan din ay nagkaroon ng mga palatuntunan ng pagsamba sa Diyos, at ng kanyang santuario, ang santuario ng sanglibutang ito. Unang Pedro Kapitulo four versikulo tres. Sapagkat sukat na ang nakaraang panahon upang gawin ang hangad ng mga Gentil, at lumakad sa kalibugan, sa mga masamang pita, sa mga paglalasing, sa mga kalayawan, sa mga kayamuan, at sa kasuklam-suklam na pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pahayag Kapitulo twenty-one versikulo eight. Ngunit sa mga duwag, at sa mga hindi mananampalataya, at sa mga kasuklam-suklam, at sa mga mamamatay tao, at sa mga mapakiapid, at sa mga manggagaway, at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagninangas sa apoy at asupra, na siyang ikalawang kamatayan. Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo fifteen. Ng asa labas mga aso, at ang mga manggagaway, at ang mga mapakiapid, at ang mga mamamatay tao, at ang mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan, at ang bawat nag-iibig at gumagawa ng kasinungalingan. Guys, kaya ang salita ng Diyos at mahalaga pag-aralan natin upang maging kalugod-lugod tayo sa Diyos.
Kung nagustuhan pa, support naman, huwag kalimutan mag-subscribe at like, share. Thank God, bless you all.